Ayun. Ayan, mamaw to mga master. Naku, ang haba na. Yun, fishing ulit mga master. Wala nang intro-intro to. Mataas ang tubig. Wrong timing kami ni paring Orly nagpunta, pero dahil addict fishing tayo, fishing na tayo. Kahit mataas ang tubig. So ayan yung nakikita nyo, ang daming lambat para sa bangus yan. Malabo ang tubig dahil malakas-lakas pang alon dito sa amin mga master. Kakatapos na ng bagyong Kristine. Two days nang humupa yung bagyo dito, pero malakas pa rin yung alon. So magta-try tayo dito kung may mahuhuli tayo kahit na high tide. First cast. Dami din pala naglalambat dito pag ano, kataas ng bagyo. Pag dire-diretso pre, lambat yan pre. Sana all may huli na. Panigurado na. Ha? Ano? Puta. Sumabit.
Fish on mga master. May na fish on din tayo. Ay, grouper. Good size na grouper, malaki-laki na rin. Keep muna natin to. Dito master, pag umistrike yung balo, fifty fifty. Kasi mabato dito. Tataas ng bato. Ayun, fish on mga master. Uy, malaki-laki to. Ano kaya to? Uy, malaki-laki mga master. Ano kaya to? Malaki-laki oh. Uy, laking ano, kanuping. Balagbag pala. Balagbag mga master. Lugo ang tawag dito sa amin yan mga master. Uy, lumapit ka na. Mm. Lugo mga master. Good size. Kala ko wala tayong mahuhuli ditong maganda. Mm. Fish on mga master. Uy, malaki-laki na naman to. Lakas ah. Checkered mga master. Malaki-laki rin. Checkered. Ay, matatanggal na siya. Tatanggal na. Yun, landed. Checkered mga master. Good size.
Hmm. Dali ulit mga master. Sarap ko lang. Ay, nakawala. Ang laking grouper. Sayang. Ay. Palit nga tayo ng kapansin-pansin. Palit tayo ng makintab. Baka mapa-strike. Mapa-strike natin. Ang gusto niya makintab. Gamit ako ng gold mga master. Ayan, lakas talaga ng hangin. Dito baka may malaki. Lakas ng hangin. Hindi ako makapa-strike ng mamaw. Ayun. Ayan, mamaw to mga master. Ayun na. Ano, naku, ang haba na. Ay. Mamaw to mga master. Ayaw pahila. Ay, ayaw pahila. Naku. Ayaw pahila. Ay. Ay, ay. Ang haba na. Ang haba na mga master. Ay, putol. Sus. Huh. Putol mga master. Mamaw na mamaw. Grabe. Huh. Ubos ang braided line ko. Shit. Sayang. Di kinaya. Di kinaya na setup ko mga master. Huh. Ang haba oh. Nasa mga one hundred meters.
Nasa one hundred <laughs> meters mga master. Putol. Sayang. Whew. Sarap makapa-strike ng mamaw pero malungkot tayo <laughs> dahil hindi natin na-land. Sayang mga master. Ay. Putol tayo sa braid. Ay, sa ano? Putol tayo sa main line mga master. Ay, leader line. Sayang. Mamaw na mamaw. Ganda. Ayos. Sayang, hindi lang kinaya ng rod natin. Ay, ng setup natin. Hindi talaga kaya. Nakapaghigpit na ako. Oh. Ang higpit na nito mga master, oh. Uh, mamaw na mamaw na kaya yun. Pangalawang beses ko na yun ah. Grabe mga master, hilahin ko ayaw. Tindi. Nanginginig-nginig ako. Uh, sayang talaga. Napapangiti na lang ako eh. Ay nako. Sayang mga master, ganda na laban. Grabe. Tinamaan yung leader line natin. Ano kaya yun? Grabe naman yun humila. Ay, magpapa, magsiset up lang ako ulit mga master. Ang layo ng hinabol. one hundred meters. Wala, na-donate na si Gold mga master. Grabe. Ang tindi ng isda. Oh, ang higpit mga master oh. Oh, ang higpit ng drag ko. Oh. Talagang ayaw magpabigay. Ang laki hinihila ko kanina eh. Hilahin ko nga kako kaso ayaw. Tanga. Ano kayang isda yun? Tangina, laki siguro nun. Grabe. Hindi lang talaga kaya ng setup natin. Yung bent position ng rod ko, talagang nakikita ko. Hindi niya nakakayanin pagka hinatak ko pa ng ano eh. Pag pinilit kong hatakin eh. Baka maputulan ako. Ay, sarap ng laban. Uminit yung motor ng reel ko mga master eh. Wala. Hindi na tayo na-strike ng mamaw mga master. So maglalakad tayo pa pag ganun. Sa harapan, doon naman tayo mag-cast. Baka meron doon. Kasi ang daming lambat pa rin dito. Ayan. Ay.
Lalim ah. Mm. Mm. Fish on mga master. Malaki-laki yata to. Ay. Grouper. Ayos na mga master. Pwede na to. Ay. Good size na rin siya. Tinamaan sa mata. Nako. Ah, fishing update mga master. Ito lang huli natin. Grouper, mga maliliit, checkered, good size, tsaka isang medyo malaking kanuping. Ayan. Malaki na yan mga master. Kahit pa paano may pang-uwi tayo pang ulam. Ayan. Malaki, malaki rin yung kanuping. So yan lang mga master. Sorry, hindi ko na ilan yung mamaw kanina. Sa susunod na lang. Ayan, yung isda nga palang na-mistake sa atin, hindi ko alam, ang tansya ko doon, malaki talaga yun mga master. Kasi susub, uh, naglock na ako ng drag, tapos susun-, susubukan ko hilahin. Ayaw. Ayaw talaga, as in, ayaw talagang magpahila. Eh, baka maputulan tayo ng rod kaya hindi ko masyadong ano, ginalingan. Ayan. Hindi talaga para sa atin yun mga master. So, hanggang dito na lang, happy fishing.